Guys, good morning guys. Update ko nga pala kayo guys sa tanim natin na okra guys. Dati maliit lang to guys, pero ngayon grabing taba niya guys oh. Isang puno, pero tingnan nyo yung kapal ng ano niya oh, puno oh, ang laki. Oh, diba guys, malusog. Malapit na ito magbunga guys oh. Hmm? Malapit na sila ah. Oh, diba? Kahit konti lang tanim natin, pero tingnan nyo naman, napakaganda. Malulusog. Dati maliliit lang to. Oh. Ito guys, yung maliit lang oh. Pero nakikita mo, malapit na ito magbunga. Ayun oh. Obserbahan lang natin. So ito pa guys oh. Ito maliliit pa to dati pero sumasabay naman siya. Ayan. Ayan ang ating mga okra. Soon meron na tayong okra. Nilagang okra, masarap din. Grabe guys oh. Tingnan yung dahon. Yung palad ko. Grabe, ang laki oh. Malusog. Ayan ang ating okra.